Hey guys, mapaiba tayo ngayon. Uh, ibang gagawin natin ngayon. Bali, magre-repair pa rin tayo, pero ito guys, re-repairin natin. Magdidikit tayo ng mga tiles, mga kapak na tiles sa C R guys. Dito ako ngayon sa ano guys, sa One Shangri-La uh, Place. Dito sa crossing ito guys. Ito, magdidikit lang ako ng mga tiles na nagkapak. Gagamitan ko siya guys ng ito, itong Bostik na no more nails. Ito yung gagamitin namin guys. Yan, pang madalian na ano to guys, para mabilis, mabilis kasi matuyo to guys. Para hindi na tayo magbakbak ng semento. Ito lang ang gagawin natin guys. Didikit na natin. Gamitan natin itong no more nails. Ayan guys, eh, hindi kami nakabili ng gun itong ano, yung pang silicone gun. Kaya ginagawa ko na lang guys, eh, tinutulak ko ng uh, dulo ng ano, yung handle ng martilyo para matulak yung itong laman ng Bostik no more nails. Ayan guys, gagawin natin yan. Kakalat lang natin yun guys sa tiles na yan. Para yan yung gawin natin pandikit. Yan guys, ikakalat lang natin itong Bostik na no more nails dito sa ilalim ng tiles na to. Kakalat lang natin, gamit na, gamitan natin ng spatula para uh, kumapit lahat ito guys, bago natin idikit. Ayan na guys, nakakabit na yung mga tiles natin. Dadaganan lang natin itong ano, mabigat na bagay. Itong timba, nilagyan ko ito guys ng tubig. Para yun yung pangdagan namin dito sa tiles.
Ayan guys. Ayan guys, uh, habang pinapatuyo natin yung tiles doon, itutour ko muna kayo dito sa uh, loob ng condo na to guys. Ito, ayan. Ayan yung C R na yung ginawa natin. Yung dinikit ako ng, dinikit ko yung mga tiles na nagkapak. Yan yung pinaka-common C R nito guys. Ito naman yung isang kwarto. Yan. Ito yung kwarto. Yan, ang ganda ng pagka-design nito guys. Yan, kita yung ano, yung yung Greenfield dito sa crossing. Yan, kita dito. Bali nasa twentieth floor ito guys ng One Shangri-la Place. Uh, South Tower ito guys. Ito naman guys, punta tayo sa kabila ang kwarto. Ito naman guys yung master's bedroom nila. Ayan, yung master's bedroom. Sindihan lang natin ang ilaw. Yan. Medyo malaki-laki din ang kwarto nito guys. Yan. Hmm, walang mga gamit dito guys kasi walang nakatira dito. Tapos dito naman yung pinaka walk-in closet niya. Ayan, nandito yung mga damit nila nakalagay. Tapos itong pinto, ito naman papuntang C R nila guys. Ayan, ito yung shower. Ayan yung shower room. Ayan yung mga lababo, lababo, dalawang lababo. Saka toilet bowl. Ayan guys. Ito guys, labas tayo dito sa terrace nila. Ayan, yan, may, may terrace terrace dito guys ah. Ayan, tanaw yung ano yun dito guys, yung uh, Shangri-La na mall guys. Yan yung sa baba. Ayan, Shangri-La Mall yan. Ayan, kita yung Mandaluyong City crossing. Ayan, kita dito guys, twentieth floor. Ayan, Makati area, kita rin doon, malayo. Ayan yung Greenfield District. Dito sa crossing yan guys. Ayan. Ayan yung Shangri-La Mall. Tapos yung sa baba nito guys, yan, sa baba dito natin may swimming pool. Ayan guys, malaki ang swimming pool nito. Dalawa. Kita dito sa taas, swimming pool.
Nilipat naman tayo dito nga guys sa kabilang unit nila. Ito sa North Tower naman tayo. tenth floor. Lipat tayo. Ayan guys, lipat naman tayo. Dito naman sa kabila guys, sa tenth floor ng North Tower. Natatanaw naman dito guys yung yan, yung Shangri-La Hotel. Ayan guys, yung EDSA Shangri-La Hotel. Natatanaw dito. At saka yung Ortigas Center guys. Kitang kita dito. Bali yung ginawa, ginawa namin dito guys ay naglinis ng aircon. May, bali may mezzanine itong unit nila dito. Akyat tayo sa taas. Din natin yung sa taas guys. Ayan guys. Akyat tayo sa taas. Ito yung common C R guys. Um, yan guys. Ganda. Ganda ng setup guys. Ayan guys, salamin muna tayo. Ayan guys. Ayan yung doro nila. Merong bidet. So ito naman yung shower. Shower room. Ayan. Ayan yung shower room. Okay na tayo dyan guys. Ito sa kabila. Ito yung isang unit guys, oh. Yung nilinis namin. Ito yung isang kwarto. Ayan. Ito yung bedroom. Master. Na isa. Ayan yung aircon niya. Punta tayo sa kabila guys. Sa master's bedroom. Ito yung master's bedroom. Dalawa yung kama. Ayan. Kita mo yung Ortigas Center. Ayan. Ito yung isang aircon na nilinis namin. Ito, yung, ito naman yung bathroom. Ayan, closet. Closet niyan. Ito yung bathroom. Ito yung bathroom niya. Ito may switch. Ito yata. Ay, ito. Ayan. Ito yung bathroom niya. Ito yung toilet. Nakabukod. Ayan. Ayan, meron siyang bathtub.
Tsaka meron din, ito yung shower niya. Shower room. Ganda.
A few moments later.
Ano yung panel? Yan. tenth floor C. On na natin yung breaker niya guys. Ito, number six I R E C C U. Ayan, on natin yan. Tapos ito pa isa. Number eleven. Number fifteen. Number sixteen.
A few moments later.
Ayan, on na siya. Ano yan, isa. Ito pa isa guys, on din natin to. Ayan, on na rin yung isa. Ito pa yung isa. Ayan, talsik na yung tubig. Ito pa yung isa. On na rin natin. Ayan, on na.
Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe.
Ayan, on na siya.